Hinimok ni Senator Bam Aquino ang pamahalaan na dagdagan ng pondo para labanan ang malnutrisyon sa bansa. Aniya, kulang pa rin ang kasalukuyang suporta ng gobyerno para sa milyong-milyong batang hindi nakakakain ng sapat. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee nitong Huwebes, September eighteen, iginiit ng mambabatas na tatlong bilyong piso lamang ang kailangan para mapalawig ang feeding program ng Department of Education o DepEd mula one hundred twenty patungong one hundred fifty days. Makikinabang daw dito ang tinatayang tatlong milyong batang Pilipino na severely wasted o undernourished.
Napag-usapan namin sa hearing the other day, no, Secretary, uh, Senator Pangilinan and Senator Sherwin were with me, uh, dun sa nutrition program. And in that hearing, it only costs three billion pesos to increase our feeding program for three million severely wasted children.
Binigyang diin niya rin na maliit na halaga lang ang tatlong bilyon, lalo na kung ihahambing sa trilyong pisong nawawala sa kaban ng bayan dahil sa katiwalian.
I mean, put that into context, ah. Para sa three million na severely wasted and wasted children, para ma-increase yung kanilang feeding program from one hundred twenty to one hundred fifty days, sa totoo lang, kulang pa nga, kulang pa nga po yun eh. It will only cost an additional three billion. And we're talking about three trillions, possibly trillions, trillion na nanakaw sa atin.
Giit din niya, malaking banta ang malnutrisyon sa kinabukasan ng mga bata at ng buong bansa, kaya nararapat itong gawing pangunahing prioridad ng pamahalaan.
And what we're saying, ito dapat yung priority. There's an opportunity with what's happening in our country right now to really fund, uh, good programs properly.
Batay sa datos ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM two, isa sa bawat apat na batang Pilipino na may edad lima pababa ang nakakaranas ng stunting o pagkabansot. Mula two thousand hanggang two thousand twenty, nasa twenty-six point seven percent ng mga bata ang naaapektuhan nito na may pangmatagalang epekto sa kanilang pag-aaral, kalusugan at kinabukasan. Paliwanag ng mga eksperto, ang stunting ay dulot ng chronic malnutrition na hindi lang nakakaapekto sa pisikal na paglaki, kundi pati na rin sa pag-unlad ng pag-iisip at pagiging produktibo. Pitong taon na ang nakalipas mula nang maisabatas ang masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act na inakda rin ni Aquino. Ngunit anya, limitado pa rin ang implementasyon nito dahil sa kakulangan ng pondo. Ngayong twenty twenty-five, may budget na eleven point seven seven billion pesos para sa School-Based Feeding Program o S B F P ang DepEd. May panukalang itaas ito sa fourteen billion pesos sa twenty twenty-six para masaklaw ang mahigit labinlimang milyong mag-aaral mula kindergarten hanggang grade six. Bryce Oracion, C L T V thirty-six News.